Pero sino nga ba si FAXCABLE? Ano nga ba si FAXCABLE? Tara, samahan niyo kong alamin.
Tulad ng tagline ni FAXCABLE, uh, FAXCABLE provides technology solutions. Si FAXCABLE is nagpo-provide talaga ng kahit anong solusyon, mabigay lamang ito sa kanyang mga kliyente. Pag nag, uh, ano kayo kay FAXCABLE, naging client kayo ni FAXCABLE, good service ang mapoprovide niya sa inyo.
Tatlong dekada na yan sa larangan ng pagre-repair at saka sa services. Una, fax, repair, and other uh, office equipment. Ngayon, nag-adapt sila ng mga iba't ibang I T products para sa mga opisina, bahay.
Para sa akin si FAXCABLE, sa FAXCABLE, Virra Mall, ah, lahat ng office ex- equipment na kailangan mo, syempre kailangan, kaya namin i-provide. Tsaka kung anong kailangan mo for repair, kailangan din, ay kaya, kaya din namin i-provide yun. Kaya namin i-repair. Yun lang.
Ah, ang ano ba ang FAXCABLE para sa akin? Ang FAXCABLE ay ah, matagal na sa industriya for thirty-two years. Um, sobrang stronger ng FAXCABLE kahit marami na pinagdaanan sa buhay, maraming struggle na, na nangyayari. Pero still, nandito pa rin kami sa industriya hanggang ngayon.
Si FAXCABLE ay nakilala ko yan ah, bilang isang ah, advanced technology. Nagsimula siya sa P A B X, sa fax machine at saka sa mga printer. Then sumunod siya sa mga computer. Ang FAXCABLE ay mabilis mag-adapt ng mga bagong technology at kami ay sumusunod sa mga bagong tek- teknolohiya.
Two years na ako kay FAXCABLE, to be exact, February twenty-one. Two years na ako.
Magkakaalaman kung sino talaga ang matanda dito. Ko fourteen years dito sa FAXCABLE. Start ako twenty twelve eh. S M Manila, technician. Then, nagkaroon kami ng rotation. Na-assign ako sa Shangri-La, FAXCABLE. Diyan ako na-promote, technical supervisor. Hanggang sa mag-pandemic, sarado tayo. Dito po ako, nilagay ulit sa Virra Mall, kapalit po ni Sir Toti, na technical supervisor din po. Ah, okay naman ang FAXCABLE sa mga empleyado, sa mga kasamahan ko rito. Wala akong masabi.
Maikli pa lang yung inaano ko dito sa FAXCABLE, magpo four years pa lang, kaya medyo bata pa ako. Kumbaga, nasa stage pa lang ako ng ano, pausbong pa lang ako sa FAXCABLE. Pandemic baby ako ng ano, na- na-hired ako ng FAXCABLE eh. Pandemic.
Nag-start ako sa FAXCABLE uh, year December two thousand two. So, as of now, uh, twenty-nine years na this coming December twenty twenty-five. Um, yun lang.
Sa ngayon ay twenty-eight years na ako. Nagsimula ako noong uh, March thirteen, nineteen ninety-seven sa kumpanyang ito.
So, yung best part naman ng pagtatrabaho kay FAXCABLE is family. So, dito kay FAXCABLE, pamilya ang turing, lalo na si boss. Handa siyang tumulong sa bawat isa sa amin, sa mga pangailangan namin. So, naiintindihan niya. Bawat isa, pamilya, bawat isa, mga magkakapatid.
Ang best part dito sa FAXCABLE, syempre, kung may magagawa ka mong may, may ambag ka ng malaki, mag-invest tayo sa trabaho natin. Yan lang ang para sa akin at may advice ko rin sa mga kasamahan ko. Gawin nila ang nararapat, mag-ambag sila ng maganda, at aambagan sila ni boss ng maganda.
Siyempre, yung makakakuha ka ng ano, experience sa, sa, sa part mo, katulad ng pagre-repair, bilang isang technician, di naman palagi alam mo. Lahat yan na pag-aaralan mo. Tapos, best part doon, yung pag na-repair mo at naibigay mo sa client na napangiti mo sila, ayun yung pinaka-best part sa akin.
Best part uh, working at FAXCABLE, no? Uh, marami kang natutunan for twenty-nine years sa company. Uh, nag-grow ako, nag-expand yung kaalaman ko. At uh, unang-una sa lahat, uh, naranasan ko mag-sales. Naging supervisor ako at the same time, at uh, naging O I C ako, at eto ako naging ma- branch manager ko ngayon. Maging happy ka lang sa sarili mo. I-adapt mo lang bilang, bilang employee.
Ang kinatagal ko dito sa kumpanyang ito ay yung paano ko matutunan ang lahat ng mga bagay dito, uh, yung pakikisama sa kasamahan, uh, i-share ko yung mga kaalaman sa kanila, at ganoon din sa management, uh, kay boss na mabait, paano siya makitungo sa mga tao, at uh, mapagkumbaba.
Three decades of dedication sa maintenance, repair, at technology solutions. We started year nineteen ninety-three bilang isang simpleng repair and service center para sa fax machines. Pero hindi kami tumigil doon.
By the year nineteen ninety-four, sumubok kami sa retail business at doon nagsimula ang mas malaking pangarap. At the year nineteen ninety-eight, mas pinalawak pa namin ang aming sakop mula repair at retail, naging total technology solutions provider na kami. Hindi lang basta serbisyo, solusyon ang hatid namin. By the year two thousand fifteen, we are officially registered at P C A B accredited na ang FAXCABLE Incorporated. Ibig sabihin, kaya na naming sumabak sa general construction projects, mula residential buildings hanggang commercial at infrastructure developments. At ang taong dalawampu't walo, opisyal na rin kaming registered importer, mas pinadali ang pagdadala ng mga top-tier I C T at office products para sa aming mga kliyente. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang paglago ng FAXCABLE. Mas maraming branches, mas maraming naabot na negosyo, at syempre, patuloy naming ibinabalik ang kalidad ng repair at service na naging pundasyon namin mula pa noon. Dahil hindi namin kinalimutan kung saan kami nagsimula, ganun naman talaga dapat! 'Di ba?